Yung bigla kang nagising tapos in-enjoy mo yung mga sound sa surroundings. May paibon, may mga dumadaan sa sasakyan, tapos biglang, uy, bangon na, may pasyo ka. And good morning, good morning. Samahan niyo ako, mag-withdraw tayo dito sa ATM. Eh, nung una nga hindi ko alam ang gagawin dito at second time ko nga ngayon. And para mag-open siya kasi wala pang tao sa office, iyan kailangan mong iganyan ang iyong ATM at bubukas ang pinto. Sabi ko pa nga noon, paano kung hindi magbukas at hindi ako makalabas? At dalawa nga yung machine dito. Yung isa para sa mga coins, kung gusto mo siyang palitan ng mga bills, o di ba, hindi na uso yung pabuo po at hindi na rin uso yung papalit nga po. Talagang sa machine na rin tayo magpapapalit. At alam ko meron na rin sa Pilipinas nito. Pero ang bago sa akin dito ay yung ATM niya ay naglalagay kung ilan ang gusto mong ipalit. Ay kailangan ko nga ay paghiwa-hiwalay yung aking wi-withdrawin kaya okay na okay ito. Eh, nung una nga ay akala ko ay kaya ang gagawin ko, buti na lang ito na mismo yung aking wi-withdrawin. But ano na yung, kaya lang ang pinakamababang value niya dito is $10 lang kasi meron dito ding bill na $5. And okay na yung ating winidraw. Oh, very good. Very, very nice. At meron pa rin akong napansin dito sa mga pera dito. Ayan, oh, iba-iba yung value, iba-iba ang size. At bihira kong makita yung 100, parang 100 ang pinakamalaking value dito. And after natin makapag-withdraw ay itatouch mo lang yan. Tapos mag-open na yung ating pinto at ready na tayo lumabas. At ito nga yung kinatatakot ko kung paano kung hindi magbukas, hindi na ako makalabas.
Oh, no! Happy birthday to you!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Extra ako, extra ako.
Yay! Hep, hep!
I-vlog mo. Sabihin mo, ito ang way ng pagsasharon.
Kumanta ka.
Hindi ako sanay.
Kumanta ka.
Sige, kanta mo na.
Balutin mo ako. Tama na! Hindi ako makapag-slice.
Hindi ako magbabalot.
Balutin mo ako.
Hindi ko po to. Oh my gosh! Nahihiya ako. Iuwi ko na kaya lahat.
Ay, ang daming food! Yes! So, yun nga. Meron sa amin, mga nag-pledge kami. Akin ay yung pansit. Tapos merong nagdala ng biko, may puto, may fried chicken, at saka ang, ano nga yan? Yung parang fruit salad. At yung usapan namin na yung ibang naming mga in-order ay share-share nga kami. Eh, ganito yung naging istorya. Nung pagdating namin sa duty, sabi ng manager ko, napapansin niya na bawat dumarating ay may dalang food yung mga pledge nga namin.
Eh, ang sabi nga namin, eh, wala kami kaalam-alam na may dala pala kami sa aming duty kasi nga bigay nga lang namin yun para sa birthday niya.
And yung pinakang order nga na madamihan ay ang dating pa ay lunch. So, bago pa nangyari yun, sabi ng manager namin, parang sinosurprise niyo ako, pero parang mas masosurprise ko kayo mamaya. At nung sinabi yun ng manager namin, natuwa pa nga siya sa akin. <laughs> Kasi kinilig ako, sabi ko, oh, ano kaya yun? Kilig-kilig pa daw ako. Tapos yun nga, nung dumating yung mga pagkain na yan, eh sabi nga nung nag-order niyan para sa surprise nga sa aming manager, ay bayad na pala yung mga pinag-o-order namin. And alam nyo ba kung sino nagbayad? Si manager! Yun pala ay magpapaluto nga siya. Hindi ko alam kung alin dyan ang mga pinaluto niya. Eh yung nag-order nga ay hindi naman sinabi para sa birthday ni manager. Eh yung pala, doon din pala ang punta ni manager na pagpuluto na pang-treat sa amin. O so, nangyari siya ang nagbayad. Tapos meron pa siyang pinadagdag at binago. Kasi sa birthday niya yon. <laughs> Binago niya yung mas pinabongga. And so, ang nangyari nga, wala na kaming binayaran share-share. At siya na nga ang nagbayad. Na-surprise kami. At maganda surprise yun. Wala na share-share. At ang daming food. Syempre, take out.
At ito nga yung picture ko dito sa halaman na ito nung pagdaan ko. At nabigla ako. Hindi pala siya tunay na green. Nagiging white din siya. Ay, ang ganda. Ang bongga. O, di ba? Ang ganda. Bilog na bilog. Tapos, ito pa yung isang aabangan ko. Yan, ganyan yung pag nakatikom pa. Tapos, abangan natin pag nag-open na yung bulaklak na yan. Eh, yung mga nadadaanan kong yan ay sa mga kapitbahay natin, ng mga bongga nilang paplantita. And medyo nakikita ko na yung mga bukad niyan, kaya lang hindi ko nga mapicturan at mataas at malayo. Kaya abangan natin pag-open yan. Sana naman pagdaan ko open. Eh, paano kung lagas na? Eh, hindi na natin napicturan. And eto na nga, meron na tayong 5 na value ng pera at hindi pala dito bill ang tawag, notes. Yung notes ang tawag dito sa mga pera. Hindi nga pala yan kompleto at merong nawawala. Yung $100 ay bibihira ko naman yung makita. Parang sa pagkakaalala ko parang kulay red siya. Na mas malaki siguro ang size diyan sa ating mga hawak-hawak na pirang yan.
And, ay, ang ganda talaga ng kulay ng aking terno. O, di ba? Day off ko ngayon. Tingnan nyo ang aking pambahay. Check! Pero kung alam nyo lang, kung in-order ko to ay minsan, ano kasi, iniwasan ko na si mag-convert. Eh, nung dumating na, tapos, nag-convert ako, ang mahal! <laughs> Buti na lang. Kasi kung nag-convert ako nung in-order ko hindi ko na ito ma-order. At mga kaputi siya. Biruin nyo itong ternong ito sa Temu. Aray, parang wala pang 20, mga 17, mga ganun. Pero kung i-convert nyo, parang more or less 500 pesos siya. Eh, samantalang sa Pilipinas, pero iba yung tela niya. Medyo spandex na cotton. Kaya lang, makakabili ka naman ng terno sa Pilipinas ng mga 250 lang ang pinakang kataasan. Pero ito, tamo. Okay na rin yung size. Maluwag-luwag para okay siya. And syempre, dahil nga hindi na ako nagko-convert, <coughs> dinamihan ko yung order ko. <laughs>
Una sa lahat, yung sa atin, dahil nalalapit na ating Unity Game, alas pa na natin ang ating Unity Game. Kasi may kadugsong pa yun. <laughs> Are, <coughs> dahil nga, mamaya ang RL eh. Pang Unity Game yun eh. Dahil tayo sa company eh, may ano, annual party, anniversary. Eh, ang motif nga ay yung contest yun. Cartoon character. Nung last na inatida natin, celebrity, eh, nag-dress lang naman kami pa red carpet. So, ngayon, cartoon. So, ang naisip ko, siguro okay din yung casual. Kaya bumili ako nito para relate naman ng kaunti. I-teach yung dress natin, oh. Binili ko yung may collar para medyo formal, formal ng kaunti. Yan. Tapos rubber shoes tayo. Tapos siguradong malamig yun. Kaya magbobolero na lang ako nung aking shishiin doon na kulay ganto, nude, nude color. Rubber shoes. Ay, okay na yun. Kasi nga, kapag naka-join ka sa kanilang, ang dami pala mga sulat-sulat na rin. Tingnan natin. Hindi ko pala natitigan yung mga sulat. Baka may bad. <laughs> Pero okay lang yan. So, yun nga. Kasi may contest nga. Tapos, yun nga, sa Unity Game natin, mamaya, may try out na. Mamayang gabi, sasama ako, manonood ako. Kasi si Rapa Boy kasama at si Jack. Pero hindi ko alam kung lalaro si Lolo kasi parang magato-gato na siya. <laughs> Ito, dumating na ang ating jersey. Yan. O, diba? Ang ganda. Tapos, sabi nga nung ating ka-church, ano, sinali niya ako sa maglilid ng Zumba. Kasi nga sa opening, eh, may Zumba. So, sinabay ko ito. <laughs> Pag-order. Ito ay, parang wala din aring $20. Ito din wala din 20. Parang 17 o 16 lang yan. Kaya mumurahin lang yan. Pero pag convert mo nga talaga, hindi siya mura. Biruin mo. Yung lalo na itong terno na pambahay itech. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Basta, yan. Yan. Tapos, pajamang jogger. Better ng ganto.
Yan. Para malapit-lapit naman sa ating pa-pink. Oh. Tapos, tinuwangan ko ng bag. Itech. Kasi kailangan natin dala ang ating, dahil nga magsusumba tayo, kailangan natin dala ang inhaler. <laughs> Ang ating cellphone. Ayan o. Yan, mura din lang ito. Parang $10 lang ito. Pero kung i-convert nga natin, 300. May 300 plus din itong bag na ito. Eh, may nabibili yatang mga 50 or 150. <laughs> Hindi ko alam kung anong presyo. Pero yung Temu, parang sa Shopee din lang yun. Pero syempre, doon tayo nagtatama sa tax. <laughs> Sa tax yun, kaya nagmamahal yung quality niya. Ayan. Pinili ko na yung ganitong kulay para match. Baka ito na rin yung dalhin ko sa ating annual party. And napapansin ko nga, mga siguro mga ilang buwan or bago magbagong taon, matapos ang taong ito, bibili na natin ng mga bagong damit si Papa Boy. Kasi nga hindi na bagay sa kanya yung mga damit niya, masyado ng loose. Kasi ang macho ng, hindi pala macho, ang fit. <laughs> Pumayat na nga si Papa Boy. Kaya kailangan na natin, dahil yung sa pantalon niya, parang naglalay-lay-laya na. And so, yun nga, may nakasalang akong labahin, may nakasampay ako. At sana naman ay umulan, uminit. At mamaya nga eh, pupunta tayo sa tryout ng basketball. At tapos ang lola nyo ay magpa-practice din ng sa Zumba kasi pinasahan lang kami ng link. Tapos hindi ko alam kung pwede, kung kailan kami magpa-practice sama-sama. And so, yun nga yung aabangan nyo. At saka parang alam ko, may nagsabi sa aming makikitulog dito kasi sa ating Unity Game. Kasama buong place dito sa New Zealand. So, from north at south magsasama at ang host nga ay dito sa aming region. Kaya madami ang preparation at nasama nga ang lola nyo sa magpe-prepare ng mga food. Kasi parang ano lang naman sa amin, pang lunch. Eh, ilan yung pakakainin? Bali, may tatlong grupo kami. Tapos na-shock na lang ako kahapon. Nabanggit nga ako isa doon sa maglilid doon sa pagdidistribute ng mga pagkain. So, yon. May gagampanan pala tayo. Akala ko magsusumba-sumba lang. <laughs> Eh, kasi nga, hindi nga player ang lola nyo at wala naman ako. Meron akong Yung play, yung bowling, pero parang tinatamad ako sumali. <laughs> Saka magastos, ever try out, ikaw magbabayad. Kaya parang tinatamad yata akong magsusumba na lang ako. Ay siya, dyan na kayo't mag-iinis pa ako ng aking mga gagamit, kinalat. At saka yung mga kakalatin pa. And madami po kayong aabangan sa mga susunod natin mga vlog. And thank you po sa lahat ng nanonood ng aking video. And
At yun na nga, naputol na nga tayo kasi naubusan na ng memory ang lola nyo. Pero bago yan nangyari, eh nakapagpa-picture naman ng lola nyo. Dito nga sa aking latest na pambahay na terno, pero hindi ko alam kung mauulit ko pa ito. Diyos ko po, more or less 500 terno lang pambahay. At hindi rin nga ako nakapunta sa tryout kasi nawala ng gana ang lola nyo kasi nagkaroon ng gira. <laughs> Alam nyo na yun, minsan nangyayari yun sa buhay ng mag-asawa. And so yun nga, ayan, hindi tuloy ako nakasama sa picture. And nakuha ko nga lang yan doon sa mga umattend, syempre. And kahapon nga, eh, nagkaroon ng birthday yan nga dito at wala akong kamalay-malay kasi nga wala nga ako maghapon. Kasi mag-work, tas may pinuntahan tayo. Alam nyo na. Tapos yan, mga bakas ng kahapon. Meron pang natira, kaya almusal tayo. Until next video, bye! And thanks for watching!